Alam nyo ba na ang mga Amerikano ay maituturing lamang ding mga separatista noong panahon ng Great Britain? Gayunpaman sa kasalukuyang panahon ay sila na ang kinikilala na pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo. Pero papaano nga ba nangyari ito at bakit takot na takot sa kanila ang mga Chino? Sa pagsisimula ng pagpapalawak ng imperyo ng Britanya noong ikalabing-anim na siglo sa pamumuno ng mga lider at monarko mula sa Scotland at England ay nagsimulang lumawak ang mga kolonya nito sa halos lahat ng panig ng mundo at noong mga unang bahagi ng ikalabing pitong siglo, ang mga separatistang Briton mula sa England na mas kilala bilang mga Pilgrim Fathers ay dumating sa Amerika noong sixteen twenties, lula ng barko na kung tawagin ay Mayflower. Ang mga sakay nito ay mga Puritano o yung mga Kristiyano na hindi Katoliko na nagnanais ng kalayaan sa relihiyon mula sa panghihimasok ng simbahang Katoliko sa Britanya, kaya't nagtungo sila sa Plymouth, Massachusetts at itinatag dito ang bagong kolonya. Ang kanilang paglalakbay sa lugar na ito ay isang bahagi ng mas malawakang kilusang migrasyon ng Puritano patungo sa bagong kolonya ng England upang makatakas sa relihiyosong persekusyon sa Britanya at itatag ang kanilang sariling komunidad na nakabatay sa kanilang interpretasyon ng Kristyanismo. Sa madaling salita, bilang bagong kolonya ng England ay napapabilang pa rin sila sa tinatawag na imperyo ng Britanya. Nakalaunan dahil sa tuluyang pag-iisa ng kaharian ng Scotland at England ay tinawag na itong Great Britain. Subalit makalipas ang halos pitungpung taon, ang mga Briton mula sa England na nagtungo sa Amerika ay nag-alsa laban sa pamahalaan ng Great Britain dahil umano sa hindi makatwirang mga polisiya nito na ipinapataw sa mga Briton na nasa Amerika, kung kaya't ninais nila na mag-alsa na lamang laban sa gobyerno nito at bumuo ng sarili nilang bansa na hiwalay sa Britanya. At dahil nga pawang mga Briton ang mga ito, ay madaling nahati ang puwersa ng kanilang gobyerno at madaling nakakuha ng suporta mula sa ibang mga bansa ang mga Briton na nag-alsa laban sa pamahalaan nito. Kaya't dahil dito ay itinatag nila ang nagkakaisang estado ng mga Amerikano at kalaunan ay natalo nila ang Britanya na naging daan upang sila ang kilalanin na pinakamalakas na bansa sa buong mundo. At dahil sa pangyayaring ito ay mas maraming bansa pa ang nagtiwala sa mga Amerikano, kaya't magpasa hanggang ngayon ay sila pa rin ang pinakamakapangyarihang bansa sa mundo. At kung iisipin nga nating mabuti, ang mga Amerikano ay kalahi lamang din ng mga Europeo, kaya't noon at noon pa man ay parang hindi pa rin naman sila napalitan sa pwesto bilang pinakamalakas na bansa sa buong mundo dahil nga parehong nagmula sa lahi ng Briton ng imperyo ng Britanya at ng mga Amerikano. Subalit dahil nga mas nangibabaw noon ang mga separatistang Briton ay ang bansang Amerika na ang kinikilalang pinakamalakas na bansa sa ngayon at sa pamamagitan ng kanilang pera na pangunahing ginagamit sa kalakalan ng mundo ay walang magagawa sa kanila kahit pa ang ikalawang pinakamayamang bansa sa buong mundo, kaya pilit itong ginagaya ng mga Chino. Sa katunayan nga ay mayroon ng ilang mga bansa ang gumagamit ng pera ng China para sa pakikipagkalakalan nila sa iba, gaya ng BRICS nations at ilang bagong miyembro nito. Gayunpaman ay hindi ganoon kadaling matatapatan ng China ang lakas ng dolyar ng mga Amerikano dahil napakaraming bansa ang gumagamit nito kumpara sa Chinese yuan na mabibilang mo lamang sa iyong mga kamay ang bansang gumagamit nito. Bukod pa rito ay limitado ang paggamit nito. Kaya't kung magkakaroon ng digmaan ng U S at China sa pamamagitan pa lang ng pagsasanctions sa bawat isa, ay kakaunting bansa na lamang ang matitira para sa China. Mangangahulugan ito na mas kakaunti na ang magiging resources ng China para magpatuloy sa isang digmaan laban sa Amerika. Kaya't hanggat hindi nila kayang tapatan ang impluwensya ng dolyar ng mga Amerikano, ay wala silang kapag-apag-asang manalo dahil nga ang pera ang pinakamalakas na sandata laban sa bawat isa. Kaya't papaano pa sila mauungusan ng China kung napakaraming bansa ang galit sa pagiging sakim nila? Kung ating iisipin, ang China ay isa sa pinakamagandang lokasyon para sa investors sa buong mundo dahil bukod sa napakaraming tao na nagsisilbing consumer sa bansang ito, ay mas maliit na puhunan lamang ang kakailanganin ng mga foreign investors upang mamuhunan dito. Iyan ang dahilan kung bakit naging napakabilis ng paglago ng ekonomiya nito. Subalit dahil nga sa mga nakaraang panahon ay puro pag-aangkin at pangbubuli na lamang ang ginagawa nito, ay napipilitang umalis sa kanila ang mga dayuhang namumuhunan sa bansang ito. Kaya't mas lumiliit ang tsansa na mas maraming bansa pa ang gagamit sa kanilang pera, kaya't napakalabo nilang maungusan ng Amerika. At iyan ay dahil sa kasakiman ng pamahalaan nila at dahil nga hindi pa ganoon kalakas ang impluwensya ng kanilang pera, kahit pa ang maliit na bansang Pilipinas ay nagagawang paikutin sa galit ang mga tumbong nila. Papaano pa kaya kung sasagupain nila ang Amerika? Iyan ang dahilan kung bakit walang kakayahan ng China na maglunsad ng isang giyera, maliban na lamang kung ganoon sila kabopols para isugal nila ang kanilang baraha na butaw laban sa Royal Flush ng Amerika. Kaya't hanggat nasa kapangyarihan ng Amerika ay walang magagawa ang China kung hindi magsinungaling at manakot ng iba sa pag-aakala na ang pag-aangkin sa napakaraming teritoryo sa mundo ang magiging daan nila upang mapigilan ang U S sa pagpapabagsak sa kanila dahil mainit na sila sa mata ng mga Amerikano dahil sa lantarang patutunguhan ng kanilang mga plano na obviously ay ang maungusan nila ang mga Amerikano sa lahat ng aspeto. Sa kasalukuyan ng mga bansang gumagamit ng Chinese yuan, partikular na ang BRICS nations, ay patuloy na nagmumungkahi na gamitin din ang kanilang mga currency para sa kanilang mga kalakal at naghahangad na makabuo ng isang currency na pakikinabangan ng lahat ng miyembro nito. Gayunpaman ang paglikha ng bagong currency ay mangangailangan ng isang bansa na kakatawan para dito upang magkaroon ng tamang basihan ng pagtaas at pagbaba ng halaga nito. Gayunpaman kung isang bansa lamang ang gagamitin sa bagong currency na ito, ay ang bansang ito lamang din ang makikinabang sa paglakas ng currency na ito, at kung gagamitin namang basihan ng bagong currency ang bansa ng lahat ng miyembro ng BRICS nations ay mangangailangan pang mag-demonetize ng kani-kanilang pera ang mga bansang ito na tiyak ay hindi ito magiging patas para sa napakalaking ekonomiya ng mga Chino kumpara sa iba pa nitong mga miyembro. Kaya tila nga ay malabo na rin na maging daan pa ang alyansang ito para pabagsakin ang dolyar ng mga Amerikano. Sino ba naman kasi ang gagamit ng Chinese yuan kung limitado lamang ang bansang mayroon nito? Hindi katulad ng dolyar ng mga Amerikano na kahit saang lupalop man ng mundo ay magagawa mong gastusin kahit pa napakalaking halaga ng perang ito. Kaya't ito ang ginagamit na pera ng pinakamayayamang tao sa buong mundo na nagiging taga-suporta rin ng mga Amerikano, nang sa ganun ay hindi bumulusok ang halaga nito at maapektuhan ang ari-ariang dolyar ng halos lahat ng pinakamayayamang tao sa mundo. Kaya't mananatiling ang U S ang pinakamakapangyarihang bansa sa mundong ito, lalo pa kung muling uupo si Donald Trump at maibalik nito ang kanilang pakikipagkalakalan ng dolyar sa mga Ruso na tiyak ay magiging napakalaking dagok para sa komunistang partido dahil muling mababawasan ang demand sa paggamit ng perang ito na magdudulot ng mas mabilis na pagbagsak ng ekonomiya ng mga Chino. Kaya naman patuloy ang China sa pagiging agresibo nito sa pagbawi sa Taiwan dahil sa ganitong paraan kahit papaano sa larangan ng advancement ng microchips ang U S ay kanilang maungusan. Pero dahil nga wala silang sapat na kapangyarihan ay natatakot pa rin silang tuluyang kubkubin ng Taiwan at ang takot na iyan ay dulot ng banta ng pinakamakapangyarihan.